Pangarap kong makapag-food tour sa Iloilo City at sad to say, medyo na-disappoint ako. Bago mag-react, tapusin mo na ang video para malaman kung bakit. Kasama ang mga kaibigan ko, na-experience namin ang half-day food tour sa Iloilo na pwedeng mabook via Klook. Inuna namin ang Roberto's na isang institusyon na dahil sa kanilang naglalakihan at nagsasarapang siopaw at iba pang Chinoy Eats. Sunod namin pinuntahan ang Esplanade 2 para mag-sightseeing at konting picture-picture. Nagpunta rin kami sa Molo Mansion at Happy Endings para sa batuan at baybay ice cream na perfect sa mainit na panahon at very nostalgic itong lasa. Pinuntahan din namin ang Sinamay House na napakaganda at may masarap na cookies from Mama's Kitchen. Matapos doon, natikman din namin ang napakasarap na batchoy at refillable pa nilang sabaw sa Alicia's Special Batchoy. Na-experience din namin ang Sala-Sala Coffee ng Glory's Cafe na katabi lang ng Alicia's. After ilang minutes lang, very hearty nose to tail linaga ng salamukan. Tapos, natikman din namin ang masarap na molo ng Kap Ising. Last but not least, Agatona 1927 for their chocolate e na sobrang sarap. Na-disappoint ako sa aking sarili dahil kulang ang space ng aking tiyan sa dami ng masasarap na pagkain sa Iloilo. Kung ako sa inyo, i-book nyo na agad ang half-day food tour na ito sa Klook when you visit Iloilo. Make sure to use our code para maka-discount. Maraming salamat sa panonood, mga ka-eats. Until next time, bye-bye!